So guys, kay unya man guys, kay naa may amateur diri sa amoa sa barangay namo. Gamit ang karing microphone, gamit ang microphone o Bluetooth na speaker. Dala siya, guys. So sa karon guys is nagpractice na ko, gisaksak na nako. Kaganina pa ko pinapractice ay, guys. Di jud makuha ang tono. Sayang man gud guys oy. Sayang guys ba, gamit ang mic na kari oh, Bluetooth na mic. Sayang man gud guys kay ang madaog guys is 10,000, tapos ang consolation is 1,000. Sayang man gud guys, balag maka consolation lang kog 1,000. So sa karon guys, naa man ko'y nadunggan sa TV guys na katong gikanta niya, nindot kaayo na kanta, pero gi-revise na niya guys katong Pagdating ng Panahon. Pagdating ng Panahon ang kantahon unya guys. Nagpalista naman ko guys. Nagpalista na ko guys ba. So sa karon guys is nagapractice ko para ready na ko unya. Madaog ba ko o dili guys, ang importante guys is na consolation. Mao lang to siya guys. And like my YouTube channel Julius TV and subscribes, and to all followers can follow me. So mao na siya guys.